Okay. Boss, bakit ba nag-jogging?
Good morning.
Good morning. Ano nakuha mo sa jogging ka, boss? Ano sa palagay mo?
Ang tip ko sa nagja-jogging kayo, dahil may edad na tayo, kailangan natin mag-jogging tuwing umaga.
Oo. Bakit?
Kasi yung mga toxic sa katawan natin, lalabas yon. Katulad nito ng pawis. Mga bali, itong pawis, pag hindi mo nilabas sa katawan mo, ito ang dudulot ng sakit sa ating katawan.
Bakit lason?
Panghihina natin. Hindi
Bakit ba lason yan?
Ano ba?
Bakit yan lason?
Hindi naman lason ibig sabihin. Ibig sabihin ng sakit, ang sakit na tinatawag dito sa ating katawan. Kasi yung pawis kung hindi lalabas, gagawa ng mga mikrobyo dito sa ating katawan.
Ah, okay.
Kaya ang ginagawa ko sa tuwing umaga, nagja-jogging ako. Isipin nyo ha, pagtapos ko ng jogging, tip ko yan dito sa inyo, sa mga guys na nanonood sa akong video, ang tip ko sa inyo, sa tuwing umaga magja-jogging kayo.
Okay.
O sino mag-akala na 38 years old na ako?
<laughs> Ang bata mo pa naman.
38. Pag tinignan nyo ako, nasa 25 years old lang ha.
Alo.
<laughs> Oh, malakas pang katawan ko. Oh. Ang muscle ko.
Eh, ito si sir, oh. Okay ba, sir? Okay, sir.
Malakas na malakas yung katawan ko dahil ang tip ko sa inyo guys, pag nag-jogging kayo, pagtapos nyo ng jogging, magpahinga kayo. Pahinga kayo ng mga 20 minutes.
Ah, akala ko isang buwan.
Ano, punasan mo yung pawis mo. Ang sarap ng pakiramdam.